Next question natin galing kay Mister D M Shop, no? What's up, sir? Kamusta Boracay? Alam ko marami kang chicks dyan. Badatuwa mo naman kami. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, sabi niya, sir, tanong ko lang po, ano po ang halaga ng social skills pagdating sa pag-network? At ano ang materials na pwede aralin or trainings na pwede puntahan para gumaling sa as- aspect na to? Thank you and more power. Okay. Mahalaga ang social skills sa network kasi um, pag wala ka masyadong social skills, of course, uh, hindi mo alam paano kumausap ng tao, hindi mo alam paano ba tamang approach, hindi mo alam kung mali na pala sinasabi mo. Dapat, dapat alam mo kung kailan yung tamang approach, yung kailan yung dapat na paraan para makipagkaibigan, para magustuhan ng tao, para mag-build ng rapport, para maging friends kayo, and paano mo sila mapapayin. Okay? Kasi bago mo papayin mga tao, dapat ano eh, uh, gusto ka nila tsaka friends kayo. Kasi kung hindi kayo friends, hindi mo sila mapapayin. Mapapayin mo sila parang shotgun, na parang salesman lang, tapos nun wala na mangyayari. Okay? Um, <clears throat> so, ano ba mare-recommend ko? Kasi importante talaga yung social skills eh. Una siguro, na materials pwede ko ma-recommend. Um, pero bago ko sabihin yun, ito yung pinaka-important tip. Pinaka-important tip is dapat talaga magkaroon ka ng experience sa maraming tao. Ibig sabihin, sanayin mo yung mga sa- sarili mo every, everyday nakikipagkwentuhan ka. Just become very chatty and become very ano, um, conversationalist sa mga tao. Ang material na pwede ko ma-recommend, di ba? Of course, yung training ko, yung Brightest Day, matututunan mo how to open and close deal yung isang tao na hindi ka nang babaliw pag ginagamit mo lang social skills mo. And then yung uh, another ano, material is yung kay Dale Carnegie, yung uh, How to Win Friends and Influence People. Maganda siya. Uh, maganda siya kasi matutunan ka paano maging interested yung mga tao sa'yo. Um, so far, yun lang yung mga alam ko sa social skills eh. Yung iba, hindi ko na pwede sabihin eh kasi ibang ano na yun. <laughs> Yeah, iba na yung matutunan nyo. Pero sa training ko, tinuturo ko yun. So anyway, importante yun ha, yung social skills. So, tandaan mo yung mga tinuro ko sa'yo. Make sure like makipag-friends. Kahit isang friend lang everyday, smile, makipagkwentuhan ka, magtanong ka kung saan yung bookstore, saan A T M, and then makipagkaibigan ka. Kasi pag mas marami kang friends, mas marami kang pwedeng ma-recruit and marami kang pwedeng ma-bago yung buhay. So, I hope marami kang natutunan dun sa short clip na to. Remember, sa business natin, networking, within two years time, pwede kang maging financially free. This is Marco Mallari, Beyond Networking.